Magandang umaga sa bawat isa sa atin. Sa umagang ito, hayaan natin uh, pag-usapan natin yung tinatawag nating Valentine's Day. Ano? At uh, kapag inaral natin si Google at uh, pinag-aralan natin yung historya kung bakit ito ay sineselebrate at yung mga comment ng iba't ibang mga nag-aral patungkol dito sa Valentine's Day, ayon sa iba, ito ay galing mismo doon sa Saint Valentine na ito ay nangyari doon sa Rome ng uh, ikatlong uh, century. <coughs> Excuse me. At uh, ito ay napakahalaga na inuunawa din natin sa ating kapanahonan ngayon. Ngayon, eh, wala na hong uh, mahirap uh, i-search, ano? Lalo na kung ito ay totoong nangyari. At ang mahalaga dito ay suriin natin mabuti kasi si Satanas, yung kanyang mga kampon, ito yung kanyang purpose to deceive ang maraming tao doon sa katotohanan. Kaya lagi natin pinapaunawa yung mismong itinuro ng ating Panginoon sa kanyang mga alagad, yung kanyang uh, mga salita na kanyang uh, ipinaunawa doon sa kanyang mga alagad na ito rin po yung dapat po natin panghawakan dahil tayo mga mananampalataya bilang asin, ano, ng sanlibutang ito at liwanag, ilaw sa sanlibutang ito. Inaasahan ng Panginoon na tayo mismo yung mag-i-stand mula doon sa katotohanan na ating narinig mula sa salita ng ating Panginoon. We need to stand our faith to the Lord intentionally. Kaya sa ating mga mga born again Christian ay inaasahan ng Diyos na tayo po yung mag-i-stand kung ano yung katotohanan. Pag pinag-usapan natin love, ay yan ay isa sa katangian, kalikasan na ng ating Panginoon bilang Diyos. At yan din ang dahilan kung bakit tayo na hindi karapat-dapat, tayo na hindi naman tayo matuwid dahil ang lahat ng tao ay nagkasala, hindi tayo matuwid sa harapan ng Diyos, ay naranasan natin mismo, una, yung pagmamahal ng Diyos. At itong pagmamahal na ito, ito yung itinuro ng ating Panginoon doon sa aklat ng uh, ni Juan, Kabanatang labintatlo, talatang uh, trenta y kwatro hanggang trenta y singko. Ito yung atin ng pagbabasa, pagbabasihan kapag uh, ang atin ng pinag-uusapan ay patungkol sa pagmamahal. Kasi ito pong mundong ito na atin nung pansamantala nating tahanan ay may iba't ibang kapamaraanan ng uh, pagpapahayag ng uh, tinatawag nating pag-ibig. Kaya ito pong uh, buwan ng February, abay tayo po mga mananampalataya, ang napakahalagang nagpapaunawa at nagtuturo ng katotohanan kung ano yung ibig sabihin ng pag-ibig. Katulad nga ng ating pinag-aralan nitong nakaraan, ang dami mga nalugso, ano, na mga mga kabataan na kababaihan dahil nga po mali yung interpret pagdating doon sa love. Kaya mahalaga tayo mga mananampalataya, tayo po yung nagpapakilala sa mga tao kung ano yung ibig sabihin ng love. Kasi ito mismo ay itinuro sa atin ng ating Panginoon. Ang sabi niya doon sa Juan Kabanatang trese, talatang uh, trenta y kwatro hanggang trenta y singko, ang kanyang recipient, yung kanyang uh, kinakausap dito ayon kay Juan, na isang alagad ng ating Panginoon, na siyang uh, author ng Biblia ito. Ang sabi dito, isang bagong utos ang ibinibigay ko sa inyo ngayon, mag-ibigan kayo kung paano ko kayong iniibig, gayon din naman mag-ibigan kayo. Kung kayo'y mag-iibigan, makikilala ng lahat na kayo'y mga alagad ko. Ito mismo yung itinuro sa atin ng Panginoon. At sa ating kapanahonan ngayon, mahalaga na ito po ay nakikita sa atin sa tulong ng Espiritu Santo na siyang nagbuhos nitong pagmamahal na ito para bilang mga tao na yung ating dating mga ini-exercise na uri ng pagmamahal, ngayon naintindihan natin na itong pagmamahal na ito na tinatawag nating uh, agapaw sa Greek word, ay ito yung pagmamahal na ipinadama sa atin una ng ating Panginoon na ini-exercise naman natin ngayon bilang mga mananampalataya. Napakahalaga po nito.
Lalo na sa ating kapanahunan ngayon. Dahil nga ang ating Panginoong Hesus, siya yung uh, liwanag ng sanlibutan ito. At inaasahan ng ating Panginoon as a followers of Christ ay sinusunod natin yung kanyang mga utos. Ito yung uh, patunay na talagang tayong mga mananampalataya, tayong mga alagad ng Diyos, ay tunay ding nagmamahal sa Diyos kapag sinusunod natin yung kanyang mga utos. Madali hong uh, magsabi na minamahal natin ang Diyos eh. Madali ho natin sabihin, minamahal natin yung ating kapwa. Pero mahirap pong gawin. Kaya sa ating mga mananampalataya, mas alam natin na nararamdaman ng mga tao yung pagmamahal kapag ito'y ipinapakita natin sa pamamagitan ng ating mga gawa. Hindi lang doon sa salita. Yan ho yung uh, ginawa ng ating Panginoon. Kaya sinabi ni Apostle Juan, isa sa mga author at alagad ng ating Panginoon, yung sinabi doon sa John three sixteen, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, pinagkaloob niya kanyang kaisa-isang anak, upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya yung pagmamahal na ito ng ating Panginoon, ito yung tinatawag nating agapaw, agape love. Ito yung dahilan kung bakit ang ating Panginoon bilang isang tunay na Diyos, siya ay nagkatawang tao. Dahil nakita niya na kahit anong relihiyon na itayo ng tao sa mundong ito, the only Savior na makapagliligtas sa atin tungo doon sa kamatayan, doon sa walang hanggang kaparusahan, doon sa apoy ng impyerno, ay walang iba kundi ang ating Panginoon. Kaya siya ay tunay na Diyos. Yan ay itinuro mula sa katotohanan ng salita ng Diyos. At dahil ang ating Panginoon, siya din yung nagsabi, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay, walang makapupunta sa Ama kung hindi sa pamamagitan ko. Kaya kung meron tayong paniniwalaan ngayon, lalo na sa ating panahon natin ngayon, Walang iba kundi ang ating Panginoon, yung kanyang mga itinuro sa atin. An authentic followers, believers of Christ. Taglay-taglay natin itong pagmamahal na ito na itinuro sa atin, ipinadama sa atin ng ating Panginoon, lalo na sa ating kapanahonan ngayon. Kaya ho kaya ho natin gawin sa tulong ng Espiritu ng Diyos na siyang nagbuhos ng pag-ibig na ito ng ating Panginoon. Yung pagmamahal natin sa ating kapwa, yung ating kapwa, malinaw dapat sa atin, hindi lamang yung ating mahal sa buhay, hindi lamang yung ating kabiyak sa buhay, yung ating mga magulang, yung ating mga kapatid, yung ating mga anak, yung ating malalapit na mga kamag-anak, yung ating mga kaibigan, kundi pag sinabing kapwa, ito yung kapwa-tao natin. Kabilang dito yung mga masasamang tao, kabilang dito yung mga hindi kaaya-ayang tao. Kaya sa ating mga mananampalataya, bahagi na sa buhay natin from glory to glory, tayo po ang nakakaintindi at ipinapamuhay natin itong pag-ibig ng Diyos na itinuro sa atin at unang ipinadama sa atin ng Panginoon. Kapag ito po yung ating nung, uh, uri ng pagmamahal na meron tayo at naunawaan natin itong pagmamahal na ito, ito yung ipinadama sa atin ng Diyos, unconditional lang. Naintindihan natin na tayo minahal ng Diyos kahit hindi tayo karapat-dapat. Hindi dahil sa tayo matuwid, dahil ang totoo, wala namang taong matuwid. Lahat tayo ay sumalangsang at lumihis ng landas. Lahat tayo ay nagpakasama. Lahat tayo nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa. Ang Panginoon, Jesucristo, walang inaitala sa Biblia na siya ay nagkasala. Kaya siya yung perpektong handog. Siya yung kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan sa sanlibutan. Kung paano tayo pinatawad ng Diyos, tinuruan din tayo ng Panginoon na tayo magpatawad din doon sa mga tao na nagkasala sa atin. Ito yung, ito yung pag-ibig ng Diyos. Na kapag ito yung in-exercise natin, Kaya nating magpatawad, kaya nating magmahal, maging sa ating mga kaaway. Kaya nating ipanalangin yung mga taong umuusig sa atin, yung mga taong nagka-curse sa atin. Dahil alam natin, itong mga taong ito, kung naiintindihan lang nila yung katotohanan itinuro ng ating Panginoon at yung tunay nating kalalagayan bilang tao, matututunan din nating mahalin yung ating kapwa-tao kasi ito mismo itinuro ng ating Panginoon. Kaya bahagi doon sa pagmamahal ng Diyos, may kakayanan tayong magpatawad kasi una natin itong naranasan. May kakayanan tayong makalimot. Kaya nagagawa natin na patawarin yung ating kapwa. Kasama dito yung ating pamilya, minsan, di po ba? Kahit mga malalapit natin sa buhay, hindi nga po tayo perpekto eh. Kaya ito po yung uh, kapangyarihan ng Diyos kapag taglay-taglay natin ito. Hindi tayo ma madideceive ng dyablo para tayo ay malagyan sa puso natin ng galit, hinanakit, ibig sa mag-asawa nga ho eh. Kapag ang sentro ng ating pananampalataya ay si Jesus Christ, He is God, one hundred percent God, na nakitulad sa tao, may kakayanan tayong magpatawad. Kasi alam natin, naranasan din natin ito kung paano tayo pinatawad ng Diyos. Minsan nga po, di po ba? Katulad din yung, yung, yung parable na itinuro ng ating Panginoon, imagine, no? Milyon yung pagkakautang. Yung kanya ikinuwento patungkol doon sa isang alipin. Pero nung ito'y humingi ng tawad sa Diyos, pinatawad siya. Ito'y nagsasalarawan sa ating Panginoon. Pero yung, nung makita niya yung kanyang uh, kasamahang lingkod ng Diyos na nagkakautang sa kanya, pinagbayad niya ito doon sa kanyang pagkakautang. Eh, nabalitaan. Kaya yung, yung, yung turo mismo ng ating Panginoon, kapag tayo ay nakaranas ng pagmamahal na ito ng Diyos, kaya tayo ay pinatawad ng ating Panginoon at alam natin tayo ay hindi karapat dapat na patawarin dahil sa laki ng kasalanan na ating nagawa. Yung mga tao na nagkasala laban sa atin, na nakita natin na ito naman ay humihingi sa atin ng tawad. At kung hindi man siya humingi sa atin ng tawad, para din ito sa atin, kaya natin itong patawarin. Kasi naiintindihan natin yung mga tao ngayon, kaya sila namumuhay sa kasalanan, nakag- nakakagawa sila ng, ng kasalanan daw sa kanyang kapwa. Alam natin na ito'y impluwensya sa kanila ng dyablo na siyang dumisip sa kanila kung bakit nila nagawa yun. Kaya sa atin nung uh, bansa, may batas na tayong pinaiiral at natural. Ano? Kasi yan ay ino-honor ng ating Panginoon. Na kapag tayo ay nagkasala, lalo, lalo na kung yung ating kasalanan ay krimen, at talagang ito ay kinakailangang uh, maparusahan bilang, uh, bilang mga mamamayan na nasasakop ng ating bansa kung anong pinatutupad na batas dito sa ating bansa, natural, pagdusahan natin yan. Bahagi ito sa consequence do sa kasalanan natin nagawa. Ang ating Panginoon naman, kapag ikaw ay sinsero at totoo na sa ating puso yung ating hong uh, paghingi ng tawad sa Diyos, sino ang Diyos para hindi tayo pagpatawarin? Kasi siya'y naparito para iligtas ang mga taong naligaw. Kaya bilang mga mananampalataya, ano man yung ating kalalagayan ngayon, kapag itong pag-ibig na ito na itinuro sa atin ng Panginoon, ipinadama sa atin ng Panginoon, ito yung ating in-exercise. Malinaw ang turo ng Biblia doon sa Roma chapter thirteen verse eight. Kung meron tayong pananagutan sa isa't isa, ang pananagutan natin sa isa't isa ay magmahalan tayo. Yung sampung kautusan, yung kalahati doon ay sa Diyos, yung kalahati, ito ay sa ating kapwa. At kapag ito'y ating nagawa, ang Biblia ho nagturo, yung pag-ibig ng Diyos, kapag ito'y ating in-exercise, ito yung kabuuan ng kautusan. At kung itong pag-ibig na ito Ito yung ating ini-exercise. Ito yung itinuro sa atin ng Panginoon at natutunan natin sa tulong ng Espiritu Santo. Hindi tayo makakagawa ng masama sa ating kapwa. Kaya yung mag-asawa, kapag yung sentro ng ating pananampalataya sa buhay pagsasama ay walang iba kundi ang ating Panginoong Kristo, ano man yung mga weaknesses at kahinaan ng bawat isa, wala naman talagang perpekto. Yung pagmamahal na ito, ito yung pumapawi sa maraming kasalanan. Kaya hindi pwedeng makapang, makapamasok ang dyablo sa buhay natin. Kaya tayo lamang bilang mga tao, tinuturuan tayong umamin, tumanggap. At kapag tayo po ay nagsisi, kasama yung pagtalikod natin sa ating mga kasalanan. Sa mag-asawa, ang katangian ng pag-ibig ng Diyos. Naandun yung kahinahunan, naandun yung kagandahan loob. Hindi nalulugod sa gawang masama, ngunit ikinatutuwa ang katotohanan. Mapagtiwala, punong-puno ng pag-asa, nagtitiis hanggang wakas. Itong pagmamahal na ito, ito yung magpapatibay doon sa pag-asa natin na ating pinanghawakan. Tayo ng mga mananampalataya, pinalaya ng ating Panginoon, tinuruang magmahal. Naalala niyo po ba yung awit? Pag-ibig lang ang susi ng lahat. Kapag naituro natin itong pagmamahal na ito sa mga tao na ating nakakasalamuha, sa ating pamilya, sa ating mga kamag-anak, kaibigan, sa ating mga magulang, sa ating mga anak, sa ating mga kamag-anak, sa ating mga kaibigan, sa mga taong nakakasama natin lagi. Para ito'y kasama natin sa trabaho, sa pribado, kasama natin sa gobyerno, itong pagmamahal na ito, ito yung napakahalagang katangian ng ating Panginoon na taglay-taglay natin ngayon bilang mga mananampalataya. Hindi makakapanghimasok si Satanas upang tayo malagyan ng galit, puot, hinanakit sa ating kapwa dahil yung Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, at tayong mga mananampalataya. Bahagi sa ating tinutularan sa ating Panginoong Kristo, itong pagmamahal na itinuro sa atin ng Panginoon. Unconditional love. Tinatawag natin sa Greek word ay agapao, agape love.
Nawa, bilang mga mananampalataya, mga lingkod ng Diyos, mga inaasahan tayo ng Panginoon para maipakilala natin sa mga tao itong pag-ibig ng Diyos na unang ipinadama sa atin ng Panginoon. Samantalahin ho natin ang pagkakataon. Kung nakikita natin pasama ng pasama ang takbo ng mundong ito, inaasahan ng Diyos. Kung papaanong siya yung Diyos ng kaliwanagan, inaasahan ng Diyos na tayo mananampalataya ay namumuhay sa liwanag tulad ng ating Panginoong Kristo. Pag sinabing pamumuhay sa liwanag, pawang mabuti, matuwid, at totoo. At kabahagi dito sa katangian ng ating Panginoon, yung napakahalaga na dapat nakikita sa ating mga mananampalataya, yung pag-ibig. The Agape Love. Maraming maraming po salamat sa aking mga kapuso, kaibigan, kapamilya. Pakishare po ng uh, video ito. Uh, paki-subscribe sa yung ating hong uh, YouTube channel, Team K for Christ. Sundan niyo ho, marami ho kayong aral na matututunan doon. Sa ating ng pages na Jesus the Only Messiah International Ministry, sa ating ng personal account na Sandy Palier, pakisundan niyo po at kayo po ay mapapagpala sa biyaya at habag ng ating Panginoon. Doon po, mababasa natin yung mga encouraging uh, word, yung mga message, mensahe mula sa ating Panginoon. Sama niyo po ako lagi sa panalangin. Ang iglesyang ito na Jesus the Messiah na patuloy kami magamit ng Panginoon ayon sa pagkatawag sa amin ng Diyos. Nawa, yung agenda, yung plano, yung interest ng ating Panginoon, yung kalooban ng ating Panginoon, ang siyang masunod sa ating mga mananampalataya. Maraming salamat po. To God be all the glory. We love you and God bless you all. Mabuhay po tayong lahat.